Kumusta? Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. So ngayong hapon, share ko lang po sa inyo, no, kung paano tayo magparami ng bunga sa mga talong natin. Okay, so alam niyo mga kapwa ko ka-farmers, kung sapat lang ang mga nutrients, lalo na sa mga fertilizer na mga ginagamit ko na ibibigay natin sa ating tanim, kasi yun po ang pinaka-importante na kailangan alam natin ang mga fertilizer na namumunga na at saka sa mga fertilizer sa bagong tanim. Okay, so yung fertilizer natin nito mga kapwa ko ka-farmers, para po sa kaalaman sa lahat, ay ito po ay Winner at saka Nutribor na may halong Wukosim granule po. Then may ano pa, Mega Multiplant Vitamin. Tapos yung mga foliar natin mga kapwa ko ka-farmers, ito po ang mga Nutriplant AG, Feeders, Biotonic, Catalyst at saka Wukosim Fruit Class. Yun po ang mga ginagamit natin. So sa nagtatanong sa akin, paki-review lang palagi, no, sa mga video natin, kasi bawat apply ko, ginagawa ako ng content para masundan at magaya ninyo ang ating ginagawa kung paano tayo magpaparami ng bunga ng talong. Alam niyo mga kapwa ko ka-farmers, hindi hirap ang magpapabunga ng talong basta alam lang natin kung ano ang mga foliar sa mga namumunga na. Kasi ang pinaka mahalaga sa lahat, yung mga bulaklak maalagaan at saka mabigyan natin ng sapat ng mga nutrients para magiging mga maliliit sila na bunga kagaya nito, no? Kita nyo, yan, ito, kagaya nito. So yun po, no, para maraming bulaklak, maraming bunga, para yung pag-harvest ay tuloy-tuloy. Kita nyo mga ka-farmers, no, ang bunga sa ating talong. Kahit saan tayo lumingon. So kahit may katandaan ng atong talong kasi mag 5 months old na. 5 months old na po yung talong, pero kahit saan tayo umikot at sisilip mga ka-farmers, siksikan din sa bunga. So yun lang po, no. So paki-check lang sa ibang mga video ko. Marami akong mga video sa mga insecticide, fungicide, foliar, at saka sa mga fertilizer na aking mga ginagamit para maging ganito mga ka-farmers ang bunga ng ating talong. So kita natin parang bulig-buligan ang bunga. So yun po mga ka-farmers, ang talong ko na maibahagi ko sa inyo. Sobrang daming bunga. Yan. Huh? Nako.
So asahan natin bukas ang 4,000 natin kapuno, 4,006, kaya itong magpitas ng 2 tonelada. Kasi nabibilang ko na, no, na hindi na po bababa na ang isang puno ay nasa 4-5. So yung ganito kalaki mga bunga mga kaparmer ko ay nasa 6-7 lang ang isang kilo. So pag may 4-5, yan 4,006. So siguro, no, ang 2 tonelada nating makukuha sa 4,000 kapuno bukas. So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So bago tayo magtapos, may galay shout out po, no, sa lahat ng ating mga solid subscriber, viewers, sharer at commentator, lalo na sa mga bago nating viewers. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Hanggang sa huli, ako na po ay magpapaalam. God bless po. Bye bye.